Mahal na po na si Princess Yuna Marcelo Ogo. Hmm. Ice cream yummy.
Hindi si, hindi si Daddy Paul. May sakit yun eh.
Hmm. Bawal sa kanya.
May sakit din ako.
Nano?
Ma- May gamot ako doon kay ano. Doon kay Tita Ariana. Madami.
Ay!
Dam, dami yung mail ko.
Hmm. Talaga?
Opo.
Pero bawal yung palaging may gamot. Kaya dapat mm, umiwas sa sakit. O sige na, kumain ka na.
Sige.
Sige po.
Eh. Eh.
Mm.
Akim.
Mm, ice cream yummy. Ice cream good. Ano yung flavor ng, anong brand ng ano natin? Selecta? Avocado? O cashew?
Apa. Cash.
Cashew. Mm. Kaya pala masarap.
Hindi. Tawa tayo katsara.
Mm. Mm.
Ha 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 ha. Iwan ko na yung iyong.
<laughs> Ang sasabihin mo sa kanila? Hello guys, kain po tayo ng ice cream. Ikaw nga. Yan o, nasa ano ka oh.
Uy.
Hmm, natulo na.
Ano? Yung buhok.